Tayo mga Pilipino, hindi nakasanayan magsipunta sa mga pampublikong silid-aklatan. Kung tutuusin, ang karamihan sa atin ay isang silid-aklatan lang ang napasok at yun pa yung matatagpuan sa ating paaralan. Pero meron daw isang library na bagamat hindi masyadong matao, labas-pasok naman daw ang mga espiritu. Ako si Ryan Eigenmann. Buksan ang mga mata, talasan ang pandinig, palawakin ang isip. Dahil ang mundo ay nababalot ng misteryo.
Taong 1961 nang gawing aklatan ang gusaling ito. Ito raw ang pinakamalaking aklatan sa Pilipinas.
Pagkakaalam ko itong building na to dati, ano na to siya, condemned na to sana. <laughs> No, kasi marami na rin siya mga damage. No? We have the budget, we maximize the budget para kahit papaano, it appears to be a library. Actually, the building is not really designed for a library. The building exists and we just fit in into the building.
Sa kasalukuyan, meron silang mahigit 1.6 milyon na libro. Dito rin daw matatagpuan ang ilan sa mga mahalagang akda na bumago sa ating kasaysayan.
Well, we have the strongest Filipiniana collection. We have the newspapers as early as 1800s up to the present day.
Pero bukod sa koleksyon ng iba't ibang libro at dokumento, may koleksyon din daw ang mga nagtratrabaho rito ng mga kakaiba at nakakapangilabot na kwento. Ayon sa mga salaysay, sa fourth floor kung saan matatagpuan ang Government Publication Section, di umano may pinakamaraming paranormal activities.
Merong chances na minsan hindi namin makita yung libro. Nahanap namin siya. So may time na babalikan na lang namin siya. Baka minsan na misplace lang.
Magugulat na lang kami, na ano siya, makikita mo nakaangat na yung libro. Makikita mo yung libro nakausli na. So meaning parang tinuturo na sa'yo kung nasan yung libro mismo, kung saan yung material.
May pagkakataon din daw na nag-iiwan ng mga di nakikitang bisita ang kanilang bakas. Pero ang hindi raw malilimutan ni Carmelo nang magpakita ito sa kanya.
Actually ito, may experience ako dito na may nakita kong isang mabalahibong tao. Matangkad siya, maitim.
Dahil sa mga sunod-sunod na pagpaparamdam, naisip raw niya na magtirik ng kandila sa pag-aakalang titigil ang paggagambala ng mga ito.
Binabalik-balikan ko siya, andun pa siya. Yung pang-apat ko ng balik, nawala.
Gaya ni Carmelo, may nakakakilabot din daw na karanasan ang janitor na si Andrew.
Naman! Saan ka napunta? Ay, talaga lang ah.
May dumating na yapak, alam namin, hinihintay namin si Ma'am Venus. Kala namin siya na yung dumating dahil matagal na yapak. Pag ganun, matagal. Maisip-isip ko eh, nagkatingin na kami ni Johnny ganun. Ba't sa likod galing? Eh, dadalawa lang kami. Nag-break yung librarian. Nag-assign ako dun sa may counter dyan. Ako nag-charging.
Andiyan siya, oh. Nakikita ko siya eh.
May nakikita raw siya. Sabi ko, ano yun? Kagaya kuya, hindi ka nag-iisa rito. Ang dami nyo. Eh, tingin wala naman. Sabi ko, miss, okay ka lang?
Yung sa isip ko parang dito na sila naglulungga eh. Pagka lalo na uwian na, hindi ko pa napapatay yung breaker, kinikilabutan na ako eh. Parang nandiyan na sila eh.
Bukod sa fourth floor, ang second floor, kung saan naman ang General Reference Book section, di umano, pinagmumultuhan din daw.
Talagang meron nagpaparamdam. Parang merong bumubulong, <laughs> parang merong, yung parang may sigh, may moaning, gano'n. Merong humihinga sa tenga mo, gano'n. Parang biglang may mga aninong anong ganyan, dadaan. Tapos mawawala.
Maging ang kasamahan niyang librarian na namatay noong 2007 sa sakit na pneumonia, di umano, bumabalik raw dito at nagpapakita. Pero ang pinaka nakakapagtaka raw ayon kay Melba, ang mga misteryosong marka sa sahig ng second floor na di umano'y bigla na lang daw lumitaw dito. Saksi rin ang security officer na si Evelino sa pangyayaring ito.
Araw ng linggo noon, may narinig ako mga sunod-sunod na kalabog sa taas. Lunes ng umaga, yung division head nagtanong sa akin kung sino ang nagbukas at naghakot ng mga gamit doon sa loob ng division.
Sabi ko, ma'am, wala namang natirang empleyado, nagtrabaho rito na empleyado para magtrabaho dun sa division na yon. At wala rin naman kaming susi para buksan namin yun. Ang pinagtataka daw niya, bakit may mga guhit na itim doon sa loob ng division papunta rin sa isang Iranian room. Nagulat na lang ako nung nakita ko na yung pagkakatutok nung CCTV camera, biglang nawala yung mesa at saka upuan na kung saan doon nakatutok yung camera. At ang nakita ko lang doon, yung mga parang mga may dumadaan na guhit, yung parang kung baga sa TV, eh yung parang nawawala ng signal.
Sa kasamaang palad, hindi raw nila nagawang itago ang video ng CCTV camera.
Yung record po namin ng CCTV namin is good for 15 days lang. Pag record po ulit noon, mawawala na yung pinakahuling record. Eh, medyo matagal na yung nangyari, kaya hindi natin pwedeng ma-recover.
<clears throat> Meron silang sinasabi na something interesting. These markings that go all the way. Meron pang isa na dumadaan sa ilalim ng table. Which is weird kasi sabi naman ng mga custodian dito, hindi naman daw nagbago yung posisyon ng table from the weekend hanggang nung Monday. So, paano nagkaroon ng markings under the table? Tapos ang isa pang nakakapagtaka, you see here, wall na to eh. See, there's the wall. And then the markings, tumatagos sa pader eh. Ito, isa. May isa pa dito. Sabihin na natin kunyari na may nag-trip nga na nagsakay ng bike dito or nagtulak ng kung ano man. Hindi magiging ganyan sa kasagad sa pader yung markings nito. Di ba? Dapat may konting gap yan.
Isang malaking palaisipan para sa akin kung sino o ano ang gumawa ng mga bakas na ito sa sahig. Dahil maging ang mga nagtratrabaho rito, hindi alam kung paano ipapaliwanag ang mga markang ito.
Dito raw yung ano, minsan nagbabagsakan yung mga libro kahit walang tao sa loob.
Halos wala akong maaninag pagpasok sa bahaging ito ng library. Nababalot ng dilim ang buong paligid.
Can't see anything. I'm just going by the light of my camera monitor. Tsaka yung ano, yung pa-zigzag-zigzag ng mga bookshelves. Just really freaking scary. Isipin mo naglalakad ka dito mag-isa. Get tayo. Third floor, I see some steps. Of course, more books.
Ito ang periodical section, kung saan makikita ang iba't ibang koleksyon ng magazine at dyaryo. Di umano, dito raw nagpapakita ang multo ng dating kasamahang librarian na namatay sa sakit na pneumonia.
Isa akong taong mahilig magbasa. Very comfortable when I'm surrounded by books, literature. But this place, come on. It's just freaky. Sino ba namang taong nasa normal na pag-iisip hindi kakabahan kung maiwan dito mag-isa? I mean, kung caretaker ako dito sa lugar na to na kailangan kong mag-rounds every so number of hours, hindi rin ako magtatagal dito. Come on. Maglolokohan pa ba tayo?
Ang mga paranormal experts na sina Alex Angeles, Rob Rubin, at ang psychic na si Ana de la Cruz ang magkakasamang lilibot sa aklatang ito ngayong gabi. Dito sa ikalawang palapag nagsimula ang di umano'y pagpaparamdam sa kanilang tatlo.
Felix, dyan sa gawin mo. Dandahan ka lang pumunta raw dyan. Anino siya? Anino, parang anino siyang itim.
Ang CR sa sulok ng palapag na ito ang tumawag sa kanilang pansin.
Tama. Alex stabilizer.
Minabuti ng grupo na kumuha ng EVP or Electronic Voice Phenomena Recording sa silid na ito. Isa raw itong paraan para malaman kung meron nilalang na gusto makipag-usap sa kanila.
Nandito? Pwede bang magsalita lang ho kayo sa hinahawakan ho namin dito na parang recorder? Ano ho?
May mensahe po ba kayo? Pakilang po. Meron po ba kayong gustong sabihin?
Ayan, parang may sinasabi. Mahina.
Paakyat ng ikatlong palapag, hindi inaasahan ni Alex ang agresibong pagsalubong sa kanya ng isang di nakikitang nilalang.
Ah!
Meron dito.
Lex, this thing's going up, dude.
Oh, naku!
I know.
Ang gara naman Kuya Alex na sumalubong na.
Oo nga eh.
Ang tuloy niyang kumilos.
Oo.
It went up to 4, went down to 1. So whatever it is, it's moving.
Dito sa ikatlong palapag, ang mga marka ng yapak na matagal nang ipinagtataka ng mga empleyado, naging palaisipan din sa ating mga eksperto. Iba-iba ang kanilang interpretasyon sa mga markang ito.
Kumikilos to. Parang ano eh, parang laro eh. Parang ikot ng iikot, tapos magtatago sa ilalim ng lamesa. Parang ganyan eh, laro eh. Laro eh, laro to, laro.
Sina Alex at Rob naman, inuugnay ang mga marka sa sahig sa Iranian section ng aklatan.
Parang this is the point of origin eh.
It started here.
It started here and it ended there.
Bringing it to the Iranian section.
There. Right.
There's a possibility there might be some Saudi Arabian spell books and stuff like that there, which are very much known to cause mischief. One example would be the Necronomicon, the Book of the Dead, which is said to be a cursed book. But we won't know unless we can get in.
Sa ika-apat at huling palapag na nilibot ng tatlo, tila isang librarian daw ang naghihintay sa kanila.
Parang may babaeng gumagala rito, Ana.
See that too, Alex?
Meron.
Ha?
Oo, meron.
Oh, Not enough though.
Babae, babae lang nandito.
Babae andito.
Oh, old lady who used to work at this desk. You know,
Lakad lang siya ng lakad dito. Gusto niya itong lugar na to malinis.
she died here.
Babae. Maliit na babae siya.
May Antipara. She a fan of the.
Yeah, I noticed that.
What was that? Oh,
She's asking for my library card.
a lot of fans.
Para kay Ana, tatlong kakaibang residente ng aklatan ang kanyang nakita.
Mga imahe na lumulutang. Mga figurang nakikita sa dilim na biglang naglalaho. Kuminsan raw ay kayang ipaliwanag ng siyensya ang mga pangyayaring ito, ayon kay Dr. Sherman Valero.
Well, yung mga aninong itim, no? Katulad ng sabi ko, yung mga parang floaters, no? Parang mga itim na bagay na lumulutang sa harap ng visual field natin. Sometimes can be explained by, meron talagang lumulutang sa loob ng mata. Yung sa loob ng mata natin ay hollow o walang laman. Ang laman niyan is a clear jelly. Sometimes kung may mga lumulutang dun sa jelly na yon, katulad ng dugo o katulad ng jelly mismo na natutunaw, makikita natin na umiikot-ikot siya.
Maaari rin daw na after image lamang ang ilang imaheng kinatatakutan natin.
Halimbawa, nasa isang madilim na area ka, no? Tapos biglang may maliwanag na maliwanag na ilaw, katulad let's say ng camera flash, no? It takes a while for the eye to readapt to the dark again. Nakikita mo ngayon yung image na nakita mo ng maliwanag. So, kahit wala na yung ilaw, nakikita mo pa rin yung ilaw.
Isinama namin ang structural engineer na si Engineer Rafael Katimpo para tingnan ang mga marka sa sahig na sinasabing hindi naman daw yapak ng mga tao.
Parang bituminous material like asphalt, mga ganon, rubber, mga ganon, or something na yung ano, medyo mabigat to, hindi to light materials na tinatawag na ganon.
Ang book cart daw na ito na pangkaraniwang ginagamit para sa pagsasauli ng libro ang pinakaposibleng nag-iwan ng ganitong mga marka. Sa obserbasyon ni Engineer Katimpo, ang lapad ng gulong ay sakto sa lapad ng marka maging ang pagitan nito sa isa't isa.
Possible na gulong talaga siya, made of rubber. It's either yung ilalim nun, rubber nga, or may na daanan na tinta, or pintura na stain na yung flooring niya.
Ngunit ang pagkakasagad ng mga marka sa pader ay nag-iwan din ng katanungan sa isip ng eksperto.
Parang sort of nag-pass through pa siya, di ba? Kung sinasabi niya nga na nangyari yon, nandun na yung wall na yon. Kasi sa tingin ko parang wala yung wall eh. Kasi kung nandun na yung wall tapos talagang may break, makikita mo naman kung may break eh. Kung may break talaga siya.